Milyon-milyong pisong halaga ng iligal na droga ang nasabat sa magkakahiwalay na operasyon ng otoridad sa Cavite at Maynila. Anim na drug suspect, kalaboso. Si Bien Manalo sa detalye.
Mahigit 3,000 gramo ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng 23.8 million pesos ang nasabat sa ikinasang drug buy-bust operation ng mga operatiba ng PDEA Region 4A Cavite Provincial Office sa Bacoor, Cavite. Naaresto sa operasyon ang apat na drug suspect na pawang mga residente ng Pagadian City, Zamboanga del Sur. Nakumpiska rin sa mga suspect ang boodle money, mga cellphone at mga drug paraphernalia. Mahigit 1 milyong pisong halaga ng umano'y shabu ang nasa kote sa buy-bust operation ng PDEA Region 4A at Dasmariñas City Police Station sa parking lot ng isang mall sa Dasmariñas, Cavite. Kalaboso ang isang alias Jerwin, 35 taong gulang na isang high-value individual. Nakuha rin kay alias Jerwin ang buy-bust money at mga gamit sa droga. Arestado naman ang isang 30 taong gulang na Chinese national matapos mahulihan ng mahigit 200,000 pisong halaga ng hinihinalang shabu sa pinaigting na anti-illegal drugs operation ng Manila Police District. Narecover din sa suspect ang mga baril, mga bala, buy-bust money at mga drug paraphernalia. Sa ngayon ay nasa kustodiya na ng otoridad ang mga nadakip na drug suspect na nahaharap sa kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act. Bien Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.